Oh, mga kaisan, katapos lang po ng bagyo sa amin. Hindi po masyadong dumaan, kakaunti. Tinitingnan ko lang po yung ating kamote. Malago na ho. Yan, kasama po si Buko man to eh. Malago na po ang ating kamote mga kainsan. Maganda naman po at walang tubig. Akin po nga tiningnan kung may mga tubig. Ay wala po. Maganda mga kainsan. Antayin ko lang po mga kaisang tumila. At mamumuti po kami ng lansunis. Pinamumuti po kami ni nanay at ni tatay. Doon ay mababa naman po. Doon, aantayin lang po namin humulaw. Doon sa kabilang dulo. Pero lumakas na naman po ang hangin. Ay alas 4 na po ng hapon. Alas 4 na, lumakas pa rin. Kanina po yung maganda na nang pumunta kami din eh. Ay lumakas na naman. Yan ang init na kanina yan oh.
Mm.
Mainit na ho eh.
Sakit sa balat ngayon ay lamig sa balat.
Aba, lumamig na naman po. Natumba din po yung ibang saging natin. Sabi po sa balita, wala na po. Wala na ang bagyo. Maganda na po yung palay din eh. Pero yung labak ko po, tinamaan din po ng hangin yung labak ko. Yan, yan po ang ating kamuti. Yan po yung nagamasa na namin. Isang gamas po. Maganda na. Yan po ay ano, isang buwan na laang. Harbisin na po yan. Pwede na pong harbisin. Ganda mga kaisan, no? May laman na po. May tumubo pa rin ano, pailan-ilang punda mo. Ari po nung minsan ay nakaligtas po. Ay ngayon ay nadali din po ay oh. Ligtas nung unang bagyo. Ay ngayon po kay paano, Undong. Hindi po nakaligtas kay Undong. Yari po ay oh. Giba din po mga kainsan. Maganda po yung aking pataas. Ay ari pong labak. Halos lahat po ay ano, busa. Aba, ay binayong binayo naman ari. Ay matatanggalan ko na ng tubig ano ito eh. Kaya naman na. Hanggang kalabak-labakan po pala oh.
Sa susunod po ay ano, hindi na po ako tatanim ng palay ng ganitong buwan din. Nalulugi lang ako eh. Utoy, antayin mo ako dyan. Antayin mo ako dyan, Utoy. Yari, oh. Ang taba po naman din ng lupa nito, oh. Kainaman na. Ano mga kainsan? Utoy, nahulaw na. Mamumuti na tayo lansones.
Yan mga kainsan, mamumuti naman po ng lansones. Sai rin. Lalaki. Ano? Ito po. Oh. Dito po sa sako natin. Ito po. Ito naman po. Ah, talagang. Lumo na po mga kainsan. Ah, nalalaglag na. Gigisak-gisak na po. Lumo na. Ah.
Ah. Yan po. Ito po, laking buwig oh. Ah, talagang. Ah. Ito po. Ito po mga kakainsan ang talagang malaki. Ito po oh. Ito na ho. Ah, talagang. Ito pa oh. Oh, langgam po. Ayan. Ito pa po. Ah.
Ah, laki na rin mga kainsan, no? Ay, langgam. Shoot the basket. Dito muna sa damit. Yan po. Aha. Ito. Ay! Nagkamag pa po mga kainsan. Eh. Bali, lalagay na po natin ito muna sa lalagyan ito.
Ah, mga kaisan, ito po yung nakuha ni Utoy. Buti po't gumanda ang panahon. Kulang-kulang kalahating sako po. Yan, marami din po kami nakuhang lansunis mga kainsan. Kaya naman din. Nagapas laang po pero hindi nila nahampas. Pero ay, iitim din po ito ay. Mag-iitiman din ito. Oh. Talaksa. Sana bukas po ay uminit para makapag-ani po yung kailangan ay uminit. Oh. Ay, ito po yung pag may dalawang araw na ganito.
Ay, bunga.
Kulay ano po yan? Uugat. Mahina na po yun. Wala na. Wala nang presyo. Ayun oh. Naugat na nga oh.
Oh, naugat na nga.
Ayan. Ibig sabihin ilang araw na kaya ito?
Baka po mga tatlo.
Tatlong araw naugat na. Oh. Ano biro. Pag ganyan, ili 5 piso na po ang presyo. 5 piso, ano pang mangyayari?
Pare, oh. Pwede na ito na yung bukas.
Yan, no.
Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Wala tayong magagawa at kalamidad. Yan. Marami marami salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye.